Bali ilang piraso to? two, four, six, eight, ten, twelve. twelve. Tapos may iba-ibang kulay. Ang ganda ng platito na to. May pula, may green, may blue, at purple. Ayan. So ayan ang ating mga napulot. Hello guys! Good morning dito sa bansang Kuwait, kung saan sa umagang ito guys, sa ganap ng time check, three twenty na ng umaga dito sa bansang Kuwait. Iba-vlog natin ngayon yung mga napupulot natin nung nakaraang Sabado. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga napulot natin at para masilayan nyo mismo yung mga napupulot natin magaganda. Tara! Kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag mo sana kalimutan mag-like, mag-subscribe, at isama mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos na i-upload. Tara guys! Ito nga pala yung napulot natin guys. Pakita ko lang sa inyo. Ayan. Ngayon, huhugasan na natin yan. Lilinisan na natin. Kasi na-busy ako sa trabaho. Kaya, ayan, hindi ko agad, hindi ko agad siya nasikaso. So ngayon, papakita ko lang sa inyo. Ayan siya guys. Ayan. May lagay ng flower vase. Itong malaking mangkok. Ayan, pakita ko sa inyo. O, ilabas na kaya natin. Ilabas na natin. So, dandahan lang kasi para di mabasag. Ay. Ayan guys. Ayan guys, hugasan na natin to ngayon guys. Ayan pa. Oh, ang ganda no. Para ito sa ating parapol entry guys. Oh, ang ganda, di ba? Oh. Pwede siya lagay ng kanin. Oh. Ang laki. Hmm.
Hindi ko pa kasi ito nahugasan, gawa ng nabisi ako sa trabaho. Kaya ngayon, hugasan na natin. Ayan, mga platito maliliit. Ang dami, oh. Oh, ayan, flower vase. Kasi, kaya ko na siya gustong hugasan guys. Kahit bukas, ilalagay ko na siya sa balikbayan box para sa ating parapol sa Facebook. Jay Limpangog po ang aking Facebook. At sa aking uh, Facebook page, Jay Vlogger Lim. Same lang din po ng pangalan ng YouTube. Ayan guys. Kaya tinatabi ko na. Gusto ko kasi siya munang linisan bago natin ilagay sa balikbayan box. O, diba? Para malinis naman at maganda. Para pag matanggap ng ating uh, winner ay malinis na yung matatanggap niyang galing sa akin na papremyo. Ayan guys, ang laki nito oh. Swerte niya nito oh. Sino kayo mananalo? Yan ang hindi ko alam. Kaya yan ang ating abangan guys kung sino mananalo. At saka meron pa dito. Ayan pa. Ayan guys. So, ang gaganda guys, no. Oh, ayan mga napulot ko. Oh, ang gaganda oh. Medyo alikabok pa nga kasi nga hindi ko pa nahugasan. Kaya nga nahugasan natin to. Oh. Pangsawsawan ng tuyo, ketchup, suka, at may cute na pangkape, chai. Oh. At ito naman, ito nga pala siya terno, ito. Itong dalawa na to, ayan, terno siya. Ayan siya guys. Oh, di ba ang cute? Ipaparapol natin to guys. Ilalagay natin to sa balikbayan box. Kaya swerte ang mananalo kung sino, sino kaya ang mananalo. Sino kaya ang mabubunot natin. Bali magla-live ako sa aking Facebook page, Jay Vlogger Lim. Ayan guys, oh, ang gaganda oh. Oh. Di ba? Ang ganda ng mga napulot ko. Lahat yan, pa-premium natin yan guys. Lalagay sa balikbayan box. Ayan guys, oh. Hmm.
So, hugasan natin ngayon. Papakita ko muna sa inyo. Oh, ang cute oh. Tapos ito, ang cute din oh. Oh, ang cute nito. Ayan siya guys, bali apat siya. Apat. Oh, ang ganda, di ba? So, hugasan na natin, tara. Ang laki nito, grabe. Ang ganda. Sulit-sulit yung ano nito. Kaya ingatan ko lang na di siya mabasag. Kasi kailangan may ano to, may karton. Balutin sa karton to. Oh, di ba? Ang laki oh. Oh, ang laki. Ito yung ilalagay natin sa balik bayan box. Ito guys. Ang laki, di ba? Panalo yung ano nito. Swerte yung mananalo. Ngayon, pakita ko pa yung iba. Ayan pa guys, oh. Ito yung mapapanalunan nyo. Oh, ayan oh, ang ganda ng design oh. Ang ganda ng design. Shout out sa ating tatlong viewers. Ayan na nga, ang ganda ng design. Bali, ano to, apat, apat lang. Apat lang siya. Oh, ang ganda oh, guys. Oh, ito yung mga mapapalanunan ng ating mga sumali sa ating uh, balikbayan raffle entry. Oh, ayan guys. Oh, ang ganda, ang ganda ng design oh. Platito siya, ang ganda ng design. So, hugasan ko muna. Ayan, sinabunan ko na para paglagay natin sa balikbayan box, malinis na. Shout out sa ating mga viewers. Parapol natin. Ito yung ilalagay natin sa balikbayan box. Oh, ang ganda.
Ay, sarap talaga mamulot dito sa dumpster diving Kuwait. Ang ganda ng mga gamit. Ang hirap lang na talaga bitbitin. Oh, ayan guys, oh, ang laki, ang laki oh. Ayan. Ayan, ang laki oh. Ang hirap lang bitbitin. Kaya gustuhin ko man makarami agad ng mailagay sa box, kaso hindi kaya bitbitin. Dalawang plastic po kasi ito. Kaya ngayon, hinugasan ko na para bukas, pag may time ako, ilagay ko na yan sa balikbayan box. Bibili na ako ng box para safety, di siya mabasag. Halo-halo po itong ano, ipapapara, ipaparapol natin guys. Ito na yung ating ipaparapol sa mga hindi pa nakakaalam. Ito yung uh, ilalagay natin sa balikbayan ng box, mga gamit sa pangkusina. Uh, ito yung ating ipaparapol. Ngayon, ginagawa ko, linilinisan ko muna lahat. At uh, live na live nyo masisilayan yung ating ilalagay sa parapol. Ito naman mga platito. Ang dami oh. Oh, may alikabok pa nga oh. Kasi busy kasi ako nung Sabado ko pa ito napulot. Busy kasi ako. Kaya ngayon ko lang na mahugasan talaga. Kasi ilalagay ko na rin siya sa balikbayan box. So ngayon, hugasan na natin. Para yung mananalo, kung sino man ang mananalo, madali lang po sa mga hindi pa nakakaalam at bago pa lang sa ating live. Like and share lang po. Follow sa aking Facebook page at saka Facebook. Sama nyo na po yung Facebook para minsan doon tayo nag-update eh. Bali, ang ano na to, uh, kung sino yung mag-share sa ating live ngayon, uh, batch, batch four na to, batch four. Yan, sino kayang mananalo nito? Ako, mismo ako, hindi ko rin alam kung sino mananalo. <laughs> Shoutout sa ating mga viewers ha. Like and share lang po. Maraming salamat. Isang share, isang raffle entry na po yan. Kung halimbawa kayo ay may mga share sa akin na ten video or twenty na video, mga vlog or upload, bagong upload, ay yun po ay magkakaroon kayo ng twenty raffle din entry.
Ayan, isa-isahin lang natin paghugas. Shout out po sa ating mga viewer. Kung sino yung mananalo. Nahugasan ko na. Ayan oh, ang daming platito oh. Ayan uh, ating uh, ipaparaffle guys. Oh, ayan ang ganda oh, mga platito. So platito to. Ayan oh, nakita nyo lahat yan. Ating ipaparaffle yan. Oh, ito oh. Meron pang ibang design oh, ang ganda oh. Yun nga lang, apat na piraso. Ang ganda oh, may iba-ibang design. May blue, may green, may red. Ako kasi, ano, uh, marami na kaming gamit sa bahay na ganito. Kasi dati, nung hindi pa ako nagpaparapol, halos nagpapakargo ako. Siguro sa isang taon, apat na beses, limang beses ako nagpapakargo. Kaya marami na kaming gamit ng mga babasagin, mga ganitong gamit sa bahay. Marami na. Kaya ngayon, naisipan ko mag ano, <laughs> uh, iparapol natin. Sayang mga gamit. At saka, ano, mapapakinabangan. Magpaparapol tayo guys. Ngayong December din yan guys. Basta mapuno ko lang agad yung box. Or mapuno ko man agad o hindi, basta ngayong December ipaparapol natin. Hintay-hintay lang kayo. At uh, ako'y nagpapasalamat sa mga nag-share, nag, uh, nag-follow sa aking Facebook, uh, nag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo. Isang share, isang uh, entry po yan. Ayan, ganun lang po. At maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. Dahil sa pag-watch nyo, sa pag-share nyo sa akin, nakakatulong na po kayo uh, makadagdag sa ating uh, sixty minutes, uh, sixty thousand minutes views. <laughs> Ang hirap abutin nun. Ayan guys. Ayan pa oh. Ang dami pa oh. Oh, iba-ibang design. Ang ganda oh. Oh. Yun nga lang, hindi siya terno. May apat, may dalawang piraso. Oh, mga platito. Mga platito. Hugasan na natin.
Shoutout sa ating mga viewers dyan. Maraming salamat po sa pag-share. Sayang po ng mga ano, ng mga gamit dito. Napakasayang. Tinatapon lang nila. Buti nga pinapayagan kami na ibigay eh. Ang aking YouTube channel, ayan. Shoutout sa lahat ng mga vlogger dyan. Ano tayo, nag-live, tapos may ano ako, may isang video ako sa cellphone para pang YouTube. Ito din guys, oh, ang ganda oh. Ayun oh, may alikabok pa nga oh. Oh, may alikabok pa kasi hindi ko pa agad nalinis. Nung Sabado ko pa po ito napulot. Oh, ang ganda oh. Oh, ang ganda. Sayang talaga mga gamit. Kasi ito, kailangan balutin ng damit. Mga tela, karton. Ganun po to, kailangan balutin. Hindi po pwedeng lagay na ng lagay. Kasi mababasag po siya pag hindi babalutin. Thanks for watching po sa ating mga viewers. Pamumulot ko dati dito, naka, ang dami kong gamit sa bahay. Puro ganito. Puro pulot lang. Ayan oh, ang lalaki guys oh. Tignan nyo, ang lalaki oh. Oh, ang lalaki niyan. Pwede lagay ng sabaw, ulam, kanin. Oh, di ba? Ang lalaki oh. At ang nakaganda lang po kasi dito kung bakit maraming nagpapakargo. Mura lang po kasi ang bayad. Hindi masyadong mabigat. Mura lang. ten K D, one seven, isang box na yun. ten K D or to, uh, fifteen K D, mga nasa two five. Yun lang, two five. Isang, isang box na malaki na yun.
Tapos ito guys, oh, pakita ko sa inyo. Dalawang piraso nga lang to guys. Dalawang piraso lang. <laughs> Oh, para lang to sa ano, mag-asawa o magjowa, ayan oh. Tag-isa sila oh. Dalawang piraso lang napulot ko. Ayan, sayang. Ito lang napulot ko guys. Sayang siya. Pero okay na yan. Shoutout po sa ating mga viewers. Ah, sorte-sortehan lang po talaga to, ating parapol po. Si Lord na pong bahala kung kanino mapunta. Dahil ako mismo magpaparapol, di ko rin po alam kung kanino mapupunta. Ayan guys, oh, ang ganda oh. Yung ano kayo nilalagay dito? Ayan, may alikabok pa. Hindi ko pa nahugasan. Ah, sa tingin nyo, comment kayo, para saan to? Ako hindi ko alam guys, para saan ba to? Anong nilalagay dito? Ayan, para makakuha tayong idea. Para sa susunod na mamulot ako, may pag alam ko na kung anong paglalagyan nito. Ayan guys, ang ganda oh. Sabunan ko na. Taga saan kaya ang mananalo nito? Yun ang hindi ko alam. Luzon, Visayas, or Mindanao ba ang mananalo? Kasi uh, may sumaling taga Maynila din eh. May mga classmate ako sumali sa Maynila. So Luzon, Visayas, Mindanao na. Pero karamihan ang sumali Cebu.
Pero swerte-swertehan lang din kasi raffle naman to. Live nyo naman masisilayan yan guys. Bubunutin ko yan sa live. Dito sa ating Facebook page, abangan nyo yan. Dito tayo magra-raffle sa Facebook page. Jay Vlogger Lim. At saka magpa-Gcash tayo, magpa-Gcash. Para naman yung mga hindi manalo, may chance pa silang manalo kahit sa Gcash man lang. Oh, ang ganda oh. Ang ganda nito guys. Grabe. Shout out sa ating mga viewers ha. Hindi ko nababasa yung iba guys. Pasensya na kayo. Ayan guys, oh, ang ganda oh. Oh. May ano pa talaga oh, may tag pa oh. Ang ganda. Ang ganda nito oh. Ang ganda. Oh, comment kayo, comment kayo para saan to? Anong nilalagay nito guys? At saka yung napulot kong mga damit, yan ang ibang babalot ko para hindi mabasag. Kaya namumulot din ako ng damit kasi malaking bagay yung mga damit na pulot natin. Pambalot din sa mga baso. Ito, napulot ko lang din ito. Tignan nyo guys. <laughs> Ang gaganda talaga tinatapon nila. Ayan, pulot ko lang din to. Ano, isama natin to sa box. Isama ko sa, isama ko to, sige. Para masafety yung ano, mga malalaki. Oh. Pa-like and share lang po.
Ayan, nakita nyo naman kung ano yung ating mga ipaparapol. Ang gaganda, di ba? Ayan guys, kaya kung gusto mo sumali, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isama mo na rin ang notification bell at mag-comment ka para malaman ko kung ikaw ay nanood at nag-subscribe para maisasali kita sa raffle entry. Tara! Bye-bye. Thank you.